Virgo, tignan natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayong December 9 to 15. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. At pwede nyo pong panoorin yung inyong Moon, Rising, and Venus sign para sa mas kumpleto pong mensahe. Baka kasi di kayo makaresonate dito. So, try nyo yung other signs ninyo. We have the woman's wish. This could be you, your wife, your mom, or ano ba tong mga wish mo, no? Energy po, spirit guide ni Virgo. We have Three of Pentacles. So, may wina-wish kayo dito. Tatlo, tignan mo, number 3 din to eh. Tapos ito, Three of Pentacles. Pwedeng ito pagdating sa trabaho or wina-wish mo ba na sana magkaroon na ng trabaho yung anak mo, Gemini. So, pwede po yung iba sa inyo, para tatlo na kayong nagtatrabaho, di ba? Tatlo na kayong kumikita pagdating sa bahay. So, mas magiging maluwag yung pamumuhay po ninyo. So, we have Nine of Cups. Ayan. So, nakikita ko naman dito, very competitive kung sino man yung tao na yun na pinagdadasal mo. Tignan natin kung ano pa yung mensahe. So, actually, maganda naman yung energy, ano. Mensahe po natin for Virgo. Sana Virgo yung sinasabi ko, no? Katatapos ko lang kasi ng reading kay Gemini eh. Kaya pasensya na kung nasasabi ko, kung masabi ko man is Gemini. Pero para sa'yo to, Virgo. Wait lang, kuhanin ko lang yung nalaglag. We have key. Okay. Tignan natin ha kung ano yan. Autocracy. We have plan. Okay, so nakikita ko lang dito, meron dito sa life ninyo na may pagka-controlling. O parang gusto niya, lagi siya yung nasusunod. <laughs> Meron ka dito, could be family member mo to. Ayan. Pero kasi ano naman, sabi natin, pwedeng hinahangaan nyo din naman kasi yung tao na to. Kahit na gusto niya, siya lagi yung nasusunod. Ayan, pwedeng ito ay isang babae nga.
Ito oh. Or pwedeng ganito, may bibilhin kayo. Ayan, baka meron magpapasukat ng damit or nagsusukat kayo ng damit. Ganyan. Or kung ano man tong parang bibilhin ninyo ngayong week na to. Parang alam mo yun, parang wala ka bang kalayaan na yun yung bilhin mo, yung gusto mo talaga. O parang may tumututol sa'yo. Kailangan sundin mo yung tao na to kasi ito yung gusto niya na nasuotin mo, ganyan. Ito yung gusto niya na bilhin mo. It's either kasi pwedeng hindi mo yun pera, <laughs> ganyan. Kaya yun yung sinasabi ng taong to. So, tignan natin kung ano pa yung mensahe. Okay. So, ayun, parang laging may nasusunod dito. Pagdating sa pamimili, pagdating sa mga bagay-bagay, Virgo. Check natin pagdating naman po sa work, kamusta? So, work naman po, kamusta? We have Nine of Pentacles. Parang, ano, may over, ano, parang, oh, over expense? Yung over ba sa paggastos? Meron dito sa trabaho. Tingnan natin. We have Ace of Wands. Meron bang travel dito na sagot ng company ninyo? Parang sobra-sobra yung naging gastos. Pero actually hindi. Pwedeng may nangurakot lang dito. Three of Cups. Pwedeng may magkakasabwat na naman dito na tatlo. Laging tatlo. Number 3 lagi yung energy. No, yun yung pinapakita dito. Okay, so some of you kasi are very creative. Pwede ngayong week na to. Very optimistic kayo. Okay. Pagdating naman sa trabaho, okay, pwedeng may promotion dito na paparating para sa inyo. Number 3 is, can be a message of luck or change in your career. So, pwede rin na may pagbabago. For some of you, kung ano lang naman yan eh, kung positive yung binigay ninyo dito sa trabaho, positive din yung makukuha ninyo. Pero kung negative yung ginawa ninyo, negative din yung pagbaba, I mean, negative yan. Oh, pwedeng may matanggal dito sa work. Kaya mag-iingat kayo dito sa mga magiging decision ninyo this week, okay? Kasi it's either nga positive or negative yung makuha ninyo. Depende sa gagawin ninyong action. Tignan natin pagdating sa kaperahan. Baka kasi mamaya may mga naiinggit sa'yo dyan na mga co-workers mo eh. Sa money, we have King of Cups. Parang masyado kayong mapagbigay pagdating sa pera. We have Queen of Pentacles. We have Six of Cups. Parang ano, meron kayo ditong mga requests na hindi ninyo matanggihan.
Okay naman po yung kaperahan ninyo. For some of you nga kung kayo ay mag-asawa, meron po dito, Virgo, ayan. I don't know kung mas malakas kayong kumita kaysa sa asawa po ninyo. Pero nagkakasundo pa rin kayo. Pwedeng, alam niyo yun, kumikita ka, kumikita siya. Tas ayan nga din, pwedeng kikita na rin po yung anak ninyo. Baka magkakaroon na siya ng work or magbe-business na siya. So ayan, tatlo po kayong kumikita dito. Actually, wala namang pinapakita dito, no? Walang pinapakita dito pagdating sa iyo, pagdating sa kaperahan mo. Maganda po. Tsaka ayun, gumagastos ka pero happy ka dun sa ginagastos mo. Kaya po ayan, kung meron mang tao nga dito na pera nyo naman yung ginagastos ninyo pero siya yung nasusunod, huwag niyong sundin. <laughs> Kasi 'di ba, pera nyo yun, pinaghirapan nyo yun. So, gumastos ka, mas maganda, 'di ba? Naging masaya ka dapat. Tignan natin pagdating naman sa business mo. Kamusta ang business mo? We have Eight of Swords. Parang may problem yung business nyo, pero parang hindi nyo pa ma-figure out kung ano. Ayan o, Seven of Pentacles. Or maybe alam nyo na yung problema, pero hindi nyo pa alam yung solusyon na gagawin ninyo pagdating dito sa inyong business. We have the Star. Wag naman daw kayong mag-alala kasi makakabawi naman daw po kayo kung ano man yung losses ninyo dito sa inyong business. Para alam nyo yung iba sa inyo, pinaka makakabawi talaga kayo is month of February pa. Kaya, ayan ha, huwag kayong mawawala ng pag-asa kasi makakabawi pa po kayo. Pwede nga, baka mapaaga pa yan, di ba? Pwedeng 2 weeks from now, for some of you, makabawi na kayo pagdating dito sa inyong business. Tingnan natin, pagdating naman po sa family. Kamusta naman ang pamilya? Sa pamilya naman, we have the World. So, marami ka bang kamag-anak? Marami kang family members na nasa ibang bansa? Or baka nga kayo mismo yan, Virgo. We have Death card. Meron tayong Two of Pentacles. Parang may nagbabalak kasing umuwi. Kaya lang kasi hindi buo yung desisyon ng tao na yon. So, pwedeng, ano, kung meron man dito, ano, family members ninyo na ina-expect ninyo na uuwi, pwedeng hindi siya matutuloy. Could be next year niya na. Next year or 2 years from now pa, bago siya magbalak umuwi. Siguro nag-iipon lang din kasi yung taong yan. Kaya sinusulit niya na talaga. Sa friends naman, tingnan natin. Sa friends, we have the Moon, King of Swords. Meron dito hindi mapakali na kaibigan mo ha, kasi may tinatago sa'yo. Two of Wands. Ayan. Mukhang may pinaplano siya eh. Pero dun sa plano niya kasi na yan is pwedeng, sabi natin, may mga friends ka. Sa plano nila, sila lang yung nagpaplano, di ka kasama dun sa plano. Kaya parang mga nakokonsensya sila, ganun. Tingnan natin. I don't know kung siguro ilang beses ka na nilang in-invite, Virgo, pero hindi ka nakakapunta. Kaya parang siguro napagod na lang din sila.
Na i-invite ka kasi baka alam nila na hindi naman pupunta si Virgo eh. Wag na natin siyang i-invite. Pero may nakokonsensya. <laughs> Tingnan natin, baka i-invite ka last minute. Sa love life naman, we have Knight of Swords, the Empress, and we have Two of Swords. Ayan. So, nakikita ko lang dito pagdating sa inyong kapera, ay sa inyong, ano pala to, love life pala to, no? Ayan. Meron dito, nag-iisip kung dadagdagan pa ba yung anak or tama na. So, di ko alam kung mayroong buntis dito ngayon na, or baka yung asawa mo buntis, pinag-uusapan ninyo kung last baby na ba yan or hindi pa. May nagdadalawang isip pa dito. So, pag-usapan nyo po yung mabuti. So, tingnan naman natin sa health. Health naman po ni Virgo, Spirit Guide. We have Two of Cups. Okay naman yung health. Tsaka yung iba po sa inyo, kung nagkaroon naman kayo ng sakit, ito may nag-aalaga po sa inyo. So, makaka-recover po kayo agad-agad. More on sa liver yung nakikita ko dito. So, drink lots of water yung iba sa inyo and do some exercises. Iba po yung exercise talaga. Iba din yung naglilinis ng bahay na pinagpapawisan ka. Magkaiba po yun. Mas maganda talaga kung nag-exercise po kayo. Ayan, yung iba sa inyo, parang magkakaintindihan kayo dito ng asawa mo, ng person mo. So, meron po dito, pwede na mag healthy living yung iba sa inyo. Pwedeng kayo nga pamilya, eh. Pamilya yung pinapakita dito. Tingnan natin. Spiritual gifts mo, Virgo. Spiritual gifts po ni Virgo, Spirit Guide. We have discernment. You're being called to exercise your good judgment so you can help heal and manifest through awareness and wisdom. Ayan. Diba? Your manifestations. Ayan. Medyo maging maingat lang din kayo. Oo, sa pagdedesisyon, sa judgment nga daw po ninyo. Good judgment. Okay, maging discerning, maging maingat po kayo sa pagdedesisyon. We have spiritual adornment. You're being called to explore creating talismans, jewelry, and other spiritual piece for enlightenment and protection. Ayan po. Could be mga stones, necklace, mga jewelries daw po. Mga talisman for protection for some of you. So, ayan lang po yung mensahe para sa'yo, Virgo. Maraming maraming salamat po. Mag-ingat kayo always and more blessings to come.